Hi! Ako nga pala si Kevin. Tamad, pero may mga pangarap. Mahilig kumain, at mahilig din maglaro. At mahilig umawit. Tara, samahan niyo akong saksihan ang isang kaganapan sa aking buhay. Naway magustuhan ninyo. Ano bang nagustuhan niyo? So, ayun na nga. Nandito muli ako para ipakita sa inyo kung paano ba sumuyo sa taong mahalaga sa'yo nang hindi niya nalalaman. So, ito yung araw na nakita ko sa My Day niya na nagki-crave siya ng biryani. So, ayun, naalala ko sa may Dagupan, merong masarap na biryani doon. So, nag-decide ako na bilhan siya ng biryani kahit hindi niya nire-request. Kasi, manunuyo nga eh. And it's a surprise. Kumbaga, gulatin mo. Gulatin mo yung taong mahal mo. Pakita mo kung sino ka. <laughs> Pero anyway, kahit init yung araw, pumunta pa rin ako. Eh, mahal mo eh. So, ito ako ngayon, bubiyahe papuntang Dagupan. Mga thirty to forty minutes lang din ang biyahe. Ang ganda ng araw. Ang ganda ng sikat ng araw. Tingnan nyo. Ang ganda ng lighting ng GoPro ko. So anyway, on the way na tayo sa Dagupan City. At nandito tayo sa Artacho Street. Ayun na nga, yun, nasa bayan na tayo, di ba? Nagja-jump, ang galing. <laughs> Ay. So shoutout nga pala sa mga nadadaanan kong sasakyan. Alam niyo na kung sino kayo. Shoutout sa Saint Joseph Drugstore. Ayan. Tsaka sa mga magigiting nating poso na kahit sobrang init ng araw, eh, nagmamanage pa rin sila ng traffic. So, shoutout sa inyo. Dahil hindi nyo ako inuhuli. Char! <clears throat> Nakakamiss din yung Chowking, ano? Nawala na kasi. Nawala yan nung lockdown eh. So, namimiss ko na kasi yung Chow Fan. Tsaka yung mga wonton noodles.
So, dito na nga, uh, nasa may Barangay Tonton na tayo. Ayan. So, napakabilis ng biyahe natin. Pero nagja-jump lang ha, nagja-jump-jump lang ang ating video para mas mapabilis. Mm-hmm. So, shoutout sa mga taga-Tonton. Hi sa inyo. So, ayun na nga, nakikita niyo yung yellow lane na yun. Double side, double yellow lane. Ayan, ang dalawang yellow lane. Ang ibig sabihin niyan, in both sides, hindi kayo pwedeng lumipat ng lane. Or, para mas madali nyo intindihin, bawal mag-overtake. Ayan. So, <laughs> nagturo pa nga. Akala mo naman ang galing-galing eh. Pero, uh, correct me if I'm wrong. Yan ang aking alam. Pagka double yellow lane, both sides, hindi pwedeng mag-overtake. Solid yellow lane yan. Ayun. So, nandito na tayo sa Balindong. Ayan. So, nakikita niya yung stripe, stripe line, white line. Ibig sabihin, pwede ka na mag-overtake dyan. Tsaka before you overtake, syempre titignan mo kung may pasalubong or wala. So, ayan, double-sided uh, yellow lane na naman yan. So, hindi pwede yan. Hindi pwede mag-overtake dyan. At saka sa pedestrian, mag-minor tayo. Pero wala pa namang pasok niyan. So, arangkada lang. Ayan, napakaganda ng ba, uh, bayan ng Binmaley. Oh. Ang linis. Ang luwang ng kalsada. <clears throat> So anyway, recorded audio pala to kasi alam niyo na, sound noise sa may, wala pa akong microphone sa aking GoPro eh. Tsaka wala pa akong media mic. So, tiisin nyo na muna na marinig yung <laughs> sound noise sa aking GoPro habang ako'y nagre-record ng audio. So, pinapanood ko lang siya actually. Sana mag, uh, mag uh, asahan nyo mag-i-improve ang aking motovlogging. <laughs> Motovlogging. Ayan. So, sa CapCut nga pala ako nag-e-edit ng videos. So, jump forward muli tayo. <laughs> Kasi para hindi masyado malaki ang memory at hindi masyadong <laughs> mahaba ang video. So, ah, uh, para hindi kayo maboring, hindi maboring ang aking audience. Sa mga nanonood pa rin hanggang ngayon, maraming maraming salamat. Medyo malapit na tayo sa Dagupan City. So, malapit na tayo sa Lucao. Ayun, yung unang barangay para ma-reach natin ang Dagupan City. So, kapag umab- sa mga umabot sa video na ito, sa dito sa part na to, i-comment nyo naman kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video, di ba? Kung nasa Japan ka, o di ba? I-comment mo lang yan. Nandito ako sa Japan, idol. At saka isa-shoutout ko kayo sa next video. <laughs> Oo, tsatsagain ko yan. Kahit marami pa kayo, tsatsagain kong i-shoutout kayo.
So anyway, ayan o, nagtatap ako sa aking phone kasi chinecheck ko ang aking Waze dahil hinahanap ko yung isang shop, yung isang restaurant na ewan ko kung Indian ba yun. Hindi ata Indian, Pakistani. Ayan, para solid. Tsaka para ano talaga, um, legit na biryani ang aking bibilhin. May binili pa akong isa eh, pero nakalimutan ko kung ano yung pangalan. At saka yung Muton, yung Muton. Ah, ewan ko kung tama yung pag-pronounce ko. Ah. Muton or Muton. M U T T O N. Ayan. Ayan, so medyo malapit-lapit na tayo. Ayan, so malapit na tayo. Lucao na to eh, pagkakaalam ko. Boundary na ng Lucao. Ayan. So, daan tayo sa gilid dahil open siya at medyo traffic. Ayun. Meron palang kakaliwa from their side. Kaya nag-slow down tayo. Ayan, makikita nyo, welcome to Dagupan City. Ayan, the bangus capital of the world. Di ba? <laughs> Wala naman ng ibang bangus sa ibang bansa eh, di ba? So tayo lang ang meron yan. For now. <laughs> Yun ang alam natin. Oh, ayan. So ayun, jump forward na tayo. Ah, saan na to banda? Lucao pa rin, Lucao. Ayan. Daan tayo sa gilid ulit dahil bakante. Ayan, nangangalay-ngalay pa. Nangangalay-ngalay pa yung kamay. Oh, pinapakita pa. Oh, uy, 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 uy. May mga paganyan-ganyan pa. Oh. So anyway, ayan, sinisipon pa ako. Pasensya na kayo, tapos inuubo. Alam nyo na, biglang uulan, biglang iinit, ganyan. So, dito ko naramdaman yung mga, ano natin, mga magigiting na delivery rider, food, food, mga food deliveries, mga parcel deliveries natin. Kahit tirik ang araw, nagdi-delivery ang mga yan. Grabe, sobrang init niyan. Tapos, ayan o, nakakangalay, grabe. Tagal ko rin kasing walang long ride eh. Ayan, nangangalay-ngalay pa siya. Ayan, so, so shout out sa mga delivery riders natin dyan. Dahil kahit sobrang init, eh, ginagawa nyo pa rin ang inyong mga trabaho. Pero minsan, syempre, sisilong tayo sa S M. Oo. <laughs> Sa silong ng mangga. Ayan. So, anyway, nandito na tayo sa Lucao. Ayan. So, makikita nyo, nandiyan yung Pan de Manila. Shoutout sa inyo. Baka naman. <laughs> Anyway, so, malapit na tayo sa may C S I Lucao. Pero, banda doon pa tayo eh, sa may likod ng Lyceum.
Ayan, so medyo traffic. Dami atang pupunta ng mall. Ayun, yun yung Conquest. Hmm, pangarap natin magkaroon ng ganyan. Pumasok sa Jollibee. Balang araw magkakaganyan tayo. Manifest natin yan. Ayun. Kahit yan, no? Kahit yung van, Hiace. Nako, pangarap ko rin yan. Pang negosyo yan. Eh. Tsaka pang family outing. Para kahit saan ako pumunta kasama ang aking family. Ayun. Pwedeng pwede. So dyan, muli tayo. Nandito na tayo sa may Tapwa. Ayan. Nalagpasan na natin yung Lyceum. Pero hindi ako kasi sure sa address ko kaya akala ko dun sa may harap ng Lyceum. Kaso walang ginagawa. So dito na tayo sa Astrodome. At sisilong muna tayo dahil i-update natin yung Waze natin. Hanapin natin yung yung restaurant na pupuntahan natin. Ayun, so sinearch ko pa nga. Ayan. Sinearch ko pa nga. At yun yung Facebook page nila at inilagay natin sa Waze. Ayan. Waze natin yan. So, ayun na nga, na-Waze na natin. So, uh-huh. Saan tayo dadaan? Bali dito na lang para iikot tayo. Ayan. So, kasagsagan pala to ng baha pero buti na lang. Medyo mababa yung baha dito. Baba kasi ng Dagupan City eh. Oo. Dagupan City. <laughs> Ayan, ito. Laging binabaha dito kapag ka high tide. Tas kapag sinasabayan pa ng matinding ulan, lalo na kapag ka isang buong linggong ulan, tapos magre-release pa ng tubig yung dam. Ayun, wala, lubog. Hindi lang naman Dagupan, pati Calasiao, ganyan. Kasi medyo mababa na kasi yung mga lupa, eh, kailangan na talaga nating taasan. Hindi, so, nandito na nga tayo sa may Amado Street, likod ng Lyceum. Correct me if I'm wrong, ha. Ito yung uh, kung Amado Street to. Eh, yun yung <laughs> nasa isip ko. Ayan, nasa kaliwa natin yung Lyceum na mismo. So, nasa likod na tayo. Napakamara, ano, napakadaming masarap na kainan dito kasi likod ng school eh. Tapos may shortcut dito, yung lagi nilang pinupuntahan. O, i-comment nyo na lang kung ano yung lagi nyo pinupuntahan sa mga likod, sa may likod ng Lyceum. Oo, maganda daw doon. May kubo-kubo, may karaoke. Tapos may mga soft drinks na masasarap. <laughs> So anyway, di ko man lang na-experience yun nung, nung nag-aral ako dito sa Dagupan. Pero sa Yupang kasi ako nag-aral nun. Kaya ayun, ang bulakbol tayo nun eh. Kaya puro Dota ang nasa isip natin. So doon tayo sa may computer shop lagi. So hinahanap na natin yung, yung restaurant. At ayun na nga, nakita ko yung restaurant. Kaya so parking muna tayo. Yan, kino-confirm ko pa kung yan ba talaga yun. Pero I'm sure na ito na talaga yun. So kaya bumaba na ako. At tama naman yung Waze. Accurate naman yung Waze nila. Anyway, yung restaurant na to is, hintayin natin. <laughs> Nakalimutan ko na eh kasi ang tagal na nitong video. Ngayon ko lang naalala mag lagay ng audio at panoorin. Tsaka i-upload. Ayan. So, ini-center stand natin kasi kapag tumutumba yung motor natin eh. Pagka sinide stand lang natin. Ayun. So, yun na nga yung restaurant. Ayan. To pili-pili tayo. Kunwari, oh. Kala mo naman kung order ng marami, mag-isa ka lang. Uy, tas may bibilhan ka lang. Ayan. So, tamang tingin lang. Tamang tingin ang ating order. Ayan. Hinahanap ko kasi dito yung kinikrave niya eh. Kaso, hindi tayo pinalad. Tsaka baka wala pa kasi yung stock nun. Kaya, nag-decide ako na chicken biryani na lang. Gusto ko sana siyang tawagan. Sabi ko kung anong gusto mong biryani, kung ano ba. Eh, ang, ang ordering ko nga talaga sana niyan is lamb. Lamb biryani. Oo. Kaso, wala. Wala silang stock. So, chicken it is. So, yun. Kunwari, basa-basa po. Ano ba naman yan? Ang dami mong adlib. <laughs> So anyway, umor-, di pa tayo umorder ng biryani dyan. Ang na-order ko lang dyan is yung, naalala ko eh, yung pita bread na may parang sausawan, na parang may mayonnaise ata. Yun, ewan ko. So, yun muna in-order natin. Tapos sabi ko, babalik ako pag hindi ko nahanap yung mutton biryani. So, ayan. So, may sinearch pa akong isang restaurant. At subu- sinubukan kong hanapin eh. Kasi noon, meron kasi dito yung restaurant na nasa likod lang mismo ng school. At ayun na nga. Ayun, ayun na nga, me. <laughs> Ayun na nga. Nag-decide ako na mag-ikot ulit around Tapuac. At, pero may Winaze ako dyan eh. May Winaze ako. At Ang nakalagay doon sa Waze is babalik ako. Oo. Pero tsinaga ko na rin dahil yun ang kinikrave niya talaga. At dahil desidido talaga tayo, alam niyo na, di ba? Pagka nagmamahal, eh talagang gagawin ang lahat. <laughs> So anyway, so nandito na tayo, bumalik tayo doon sa may Lucao. Eh mali pala yung Waze. So niligaw tayo ng Waze, hindi updated yung restaurant na yun. Kala ko dito na eh. So parang napaikot patuloy tayo. So ayun na nga, umikot nga tayo. Pero bumalik tayo sa may harap ng Lyceum baka kasi na malikmataan ko lang or hindi ko lang talaga nakita. So ang bagal ng takbo natin dyan. Talagang hinanap natin, sinuyod natin ang buong takwak para mahanap yung isang restaurant. Ayan. So anyway guys, kung may alam kayong restaurant sa may Dagupan City, lalo na kapag nagsiserve ng biryani, authentic biryani, yung talagang solid na biryani, comment down below nyo para, or i-share nyo yung link ng page nila para puntahan natin, tas i-try natin, uh, bigyan natin ng magandang review kung maganda ba talaga yung restaurant nila, yung pagkain nila. Tsaka syempre, malay nyo, magbigay ng sponsor, di ba? May magpa-review dyan. <laughs> Or may magpa-mukbang dyan. Ayan, gagawin natin yan para sa inyo. Syempre, promotion na ng page nyo yan at saka ng restaurant nyo. Willing na willing akong tumulong. Mabusog nyo lang ako. Eh, ganyan tayo eh, kasi mahilig tayong kumain. <laughs> So, ayun na nga. Uh, bali, <laughs> bali babalik tayo. <laughs> Kahit uh, medyo nagsayang tayo ng gasolina, okay lang. Kasi effort natin yan eh. Ganun naman talaga dapat. So, balik tayo sa ating pinanggalingan. At ayan na nga, nakabalik na tayo. Dito na tayo ulit. Ayun. So, uh, parking lang natin ulit. At ayan na nga. Orderin ko na yung chicken biryani. Diba? Napakalaki kong tao. Lapad, halos buong bintana. <laughs> Buong bintana laki, oh. Oo. Nga pala, nakaparak clothing tayo. Siyempre, kay Idol Parak yan. Napakaganda ng ano nila. Uh, yan, yung riding jersey. Oo, medyo may presyo, may kamahalan, pero solid. Hindi yan kumukupas. Ang tagal na sa akin yan, pero parang brand new pa rin.
Ayan, so inaantay natin yung order. So pahinga muna. Buti na lang malamig dito, may aircon. Ayun, nantok pa. So ayun na nga, ang bilis. Andito na yung order natin, no. Yun, no. Siyempre, umorder din ako ng sa akin. Siyempre, kakainin namin ni mama yan. Pero hindi ko na, wala, hindi ko na na-video kung paano namin kinain. Pero busog na busog kami dyan. Sulit yan. Oo, chicken biryani. Dalawang malalaking pirasong manok. Tapos buong styro, puro kanin. Mm-mm. Shoutout sa inyo, ma'am. Welcome to my vlog. <laughs> So anyway, ayan, sulit na yan. two hundred fifty pesos lang pang two persons na. O kaya, pwede hanggang tatlo. Oo. Pwede niyong partneran ng kahit na anong ulam yan. Solid yan. Oo, yung flavor talaga is ano, ah, legit na biryani. So sa mga magtatanong, pwede nyo akong i-P M kung saan restaurant <laughs> yung pinagbilhan ko. So anyway, kita nyo naman sa video kung paano puntahan na. Napakalapit lang sa kanto. Ayun, so nakikita nyo yun, oh, ang dilim-dilim na dun, no? Mukhang uulan na. Pero hindi. May doon sa kabilang side yon. Dito tayo sa kabilang side. <laughs> So anyway, nandito na tayo ulit sa Lucao. Siyempre, pauwi na tayo. Wala tayong top box eh. Kaya, ayan, nakasabit lang yan sa harap. Pero, hindi naman, ano yan eh, hindi naman malalaglag yan. Bagal lang tayo. Eh, sa, sa mga mag-i-sponsor ng top box dyan, yes, willing kong tanggapin yan. Pwede natin i-promote yan sa mga may ano dyan. Alam nyo na. <laughs> Biro lang. <clears throat> So anyway, sa mga ano dyan, sa mga nanliligaw, o kaya sa mga may girlfriend, o kaya sa mga may asawa, kapag alam nyong, ayun nga, uh, nagagalit sila sa inyo kasi ganito ka, ganyan, or may, may pagkakatampuhan, okay lang, magtampo ka rin. Magtampo ka pa rin. Pero lalaki tayo eh. Ginawa tayo ng Diyos para suyuin ang babae. Ayan. So, eto na nga. <clears throat> Kahit simple effort lang yan, mapapangiti mo yan. Kasi ikaw yan eh. Mahal ka niyan. Uh, basta kapag may ginawa kang maganda na nakita niya, mapapangiti mo yan. Mm-mm. Kahit gaano pa ka, gaano pa siya galit sa'yo, ngingiti at ngingiti yan kasi mahal ka ng tao. So ayan guys, itong video na to. Aha, oo. Ayan, napakaganda na pa rin ng panahon. So enjoy nyo na lang yung view. Ayan, no. Uh, Binmaley area na tayo, so medyo malapit-lapit na. So enjoy nyo na lang yung view.
At hindi na muna ako magsasalita. <laughs> Wala na akong maisip eh. So anyway, napakaluwag ng traffic. Ang ganda, sarap bumiyahe. Weekdays yan eh, kaya ayun. Oh, di ba? Uy, pa-wave-wave ka po. Bye-bye. Rock and roll! Yes! Yun no. Diba, may pa-F X po. So ayun, nandito na tayo sa may Manat Bridge. Napakaganda ng view dito. Yun nga lang, medyo kailangan ayusin na tong bridge na to kasi napakaluma na eh. Ayan. So ayun na nga, lumampas na tayo sa bayan ng, uh, bayan ng Binmaley. Nandito tayo sa McKinley Street. At ayun na nga. Need natin magpagas. <laughs> Oo. Kasi alam niyo na, maliit lang yung gas tank nitong motor natin. So pagas tayo. So ayun na nga mga pare ko, mga Maricakes. Maraming maraming salamat at umabot kayo talaga dito sa video na to. At tinapos nyo ang aking video. So bali na i-deliver ko yan ng maayos. At na-deliver ko siya na, na masayang masaya siya syempre. At saka hindi na ako nagpakita. At ayun, nag-message na lang siya. At ayun, tuwang-tuwa nga. So anyway, thank you so much mga pare ko. Hanggang sa susunod!